Hello and welcome sa panibagong special episode ngayong Father's Day. Gusto namin bigyan ng spotlight ang mga tatay na hindi lang haligi ng tahanan, kundi mga leader rin sa pananampalataya. Kasama natin ang isang church deacon na magbabahagi kung paano niya ginagampanan ang pagiging tatay, hindi lang sa gawa, kundi sa grasya ng Diyos. Let us all welcome Deacon Joel.
Basta naman po dito.
Salamat sa opportunity na makasama ako dito sa Beyond Ministry. At salamat sa Diyos at na pagbigyan ako sa mga gantong usapin. Naging para sa pagiging ehemplo ng tatay.
At minsan pa, andito na naman tayo guys, may Father's Day. Siyempre, mahalaga yung mga ganitong opportunity na matanong ang bawat perspective ng mga tatay na kanya-kanya yung style ng pagpapalaki or pag-endure sa stress or yung mga pag-handle ng mga finances or pag-handle ng ating family para ma-lead sila spiritually.
Sa ating pagsisimula po, no, Brother Joel, ang unang question po namin para po sa inyo is, para po sa inyo, paano po ang ibig sabihin ng pagiging ama na Christ-centered or pagiging father figure sa isang pamilya na ang sentro po is si God or si Christ?
Siguro, una kong masasabi, yung pagiging Christ-centered. Siyempre, unahin muna natin si Lord. Malaki yung utang na loob natin, nakakilala tayo sa Kanya. Pangalawa, itong CBC Church, CBC Family, dito tayo na mula ng mga aral katotohanan tungkol sa spiritual life natin. Siguro yung pagiging Christ-centered natin, no? Yung una muna, yung sa pamilya, siguro yung sa spiritual leader mo, turuan mo sila, lumakad ka ng may katwiran, ang mga Anak mo, tsaka yung makita rin naman sa'yo. Kahit pinangangaralan mo yung mga anak mo, makita rin nila sa'yo na ginagawa mo. Hindi lang yung sa salita. Halimbawa, meron kayong sa pamilya, meron kayong hindi pagkakaunawaan, pag-usapan nyo. Maging ano ka, gumitna ka, mamagitan ka, sabihin mo yung tama, sa yung payapa yung pamilya niyo. Hindi lang sa pamilya, pinag-uusapan din dito yung ano eh, relasyon mo kay God, siyempre, relasyon din mo sa pamilya mo. Hindi lang sa loob ng tahanan, sa labas din. Yung mga kapatid mo, mga kaibigan mo, kumbaga, makita rin sa'yo yung pagiging Christ-centered. Kasi meron ka ng ano eh, yung naging aral tungkol sa ano Lord, sa pagiging ama, di ba? Yung mga dati mong mga nakakaalitan, mga, siyempre, marunong ka rin magpatawad. Yung kung ano man yung mga pinagdaanan nyo na mga hindi pagkakaunawaan, lalong-lalo na sa pamilya. Unang-una, yung ang titignan mo dyan, yung kapag may relasyon ka na sa Diyos eh. Kapag may relasyon ka na sa Diyos, okay ka na. Okay ka na rin sa relasyon sa pamilya mo. Yung mga konting bagay na pagtatalo-talo, sabi nga, di ba, wag mo nang antayin umabot lang matutulog ka. Kailangan mag-ayos na kayo.
Hindi na po papabuti ng bukas.
Maganda na, ano ka rin, tagapamagitan, peacemaker. Yan ang dapat makita sa isang ama. Hindi tayo self-centered, kundi, yun nga yung sabi niyo, Christ-centered, bilang ama.
Right, center. Ayun.
So, basically, parang lead by example ko.
Yes, oo, thank you.
Siyempre, as a parang father figure, ikaw yung parang pundasyon ng bahay.
Makikita. Ano ka yung ehemplo.
Magandang modelo po sa mga anak, sa asawa.
Kayo yung makakakita.
And ano, parang hindi lang yung sa example eh, pero yung sa influence nga din sa ano, sa ibang tao is dapat syempre as a father, ma-influential talaga yung ano, yung parang presence mo. Lalo, hindi lang sa anak pero sa ibang tao din as a father.
So, kasi ano eh, inayos mo na yung relasyon mo eh. Yung relasyon mo sa Diyos, inayos mo na eh. Kaya kailangan sa pamilya, sa ibang tao, ayusin na rin natin. Hindi na yung wala na sa atin yung mga samaan ng loob, inggit. Maganda nga kung mainggit tayo sa mananampalataya. Malalim na sila, di ba? Dapat lumalim din tayo.
Kumbaga malakasan po. So, yun, tama yun. Talagang napakaganda na maging modelo tayo ng tahanan, tayong mga ama. So, ayun, kami rin, we are blessed po na katulad po ninyo magkaroon po ng ganong mga tatay. Pero sa mga mabibigat po na mga pagsubok, paano nyo po hinaharap yon or sinusurrender po kay Lord? Siyempre, kanya-kanya po tayo ng experiences.
Yung trials, no?
Opo.
Sa akin yung ano eh, yung nagkalayo. Nagkalayo kami ni ID, sister yung pagiging ama't ina.
Opo. Opo.
Yun, ano sa akin yun, pressure, napakabigat doon. 7 taong kami nagkalayo.
Opo.
Kasi iba yung hiwalay sa nagkalayo.
Nagkalayo lang.
Grabe yun. Yun ang hindi ko, yung experience ko yun na yung mga bata, siyempre, kailangan na siyempre ng nanay.
Opo.
Ako yung pumapapel. Diba, nagkakasakit, ano ng school, yung trabaho mo, sinusurrender mo. Sacrifice yun sa pagiging tatay. Saka yung, yan, di nawawala yung mga tukso-tukso. Lalo, pati 7 years kami nagkahiwalay. Grabe yun. Yun eh, kung hindi sa biyaya ni Lord, kung hindi ka nakakilala sa Kanya, mapapasama ka eh. Kaya salamat. Papasalamat ako kay Lord na yung ibinigay niya sa aking pagbabago, hindi na apektuhan yung pamilya ko. Nalampasan namin yun.
Solid pa rin. Opo.
Stick to one lang talaga.
Opo.
Kumbaga kay Lord, siya yung ano natin eh. Siya yung nasa gitna natin. Yung sitwasyon ng pamilya. Ano man malaki, masama ang nangyayari, nasa gitna siya sa atin. Makakaya na natin. Hindi natin makakaya.
Tama po. So, ayun, talagang ano po eh, si Lord po yung protector ng ating pamilya. Siya po yung protector ng ating marriage base po sa testimony na rin po.
Yeah. Grabe yun.
Opo.
Sa yung pinapilan mo doon na pagiging ina.
Opo. Ama't ina po.
Yun ang ano ko eh, yun ang naging pressure ko. Lalo parehas kayong nagtatrabaho. Mapapabayaan mo yung mga bata. Pero sinurrender ko trabaho ko. Sinurrender ko yun na nag-alaga ako ng mga bata, inaamin ko yun. Pero ano, may mabuti namang maitutulong. Hindi mapapariwara ang mga bata. Pag gano'n ang sitwasyon, susurrender mo. Trabaho, bisyo ko. Grabe rin yung bisyo ko. Sigarilyo, alak.
Pero sinurrender ko lahat kay Lord yun. Sabi ko, alam ko naman itong pupuntahan ko, hindi ka naman mapapasama, kundi mapapabuti ka. Kasama na yung pamilya.
Napansin ko po pag isa kang standing figure sa pamilya, you have to stay resolute or parang matibay sa mga matitinding mga trials mo. No? Kasi
Ikaw yung pundasyon eh.
parang pag ikaw po yung unang bumigay, parang wala, parang sino po yung titignan pa po ng mga ano.
So, ngayon po, ang dami kasing version ng ideal dad. Pero para po sa inyo, ano nga po ba talaga ang mahalaga base sa Bible po?
Siguro para sa akin, yung pinaka-ideal dad natin, siguro unang-una si Lord, siya lang ang mabuti, eh, no?
Opo.
Hindi naman tayo perfecto, pero mas maganda nakikita sa'yo yung lumalakad ka sa katuwiran, especially nga yung may takot ka sa Diyos. Hindi ka naman kikita ng mga anak mo na perfecto. Minsan, hindi ka makakibo, hindi mo masabi sa kanila na magsasabi ka ng mahal kita, I love you, di ba? Siguro, pakita mo na lang na may relasyon sa Diyos na makapag-bonding kayo. Isa yan. Bonding kayo ng turuan mo sila na laging tulad ng mga ganito, gathering. Masabi mo sa kanila na ano, na nakikita sa'yo yung sentro mo si Lord. Nagiging aral sa kanila yon na kaysa sa nakikita ka na sa tropa mo, di ba? Maganda yung, siyempre sa pag nagbabago ka na, na ano mo na, katulad ng pakikinig kay pastor sa OPM, minsan nadeded mo ng anak mo, ikaw na makinig, unahan mo na sila. Sasama yan. Kasi nakikita sa'yo, oy, si tatay, si... Maganda nga makita yung gano'n na, kumbaga, hindi mo na kailangan sabihan. Basta kasi, alam mo mga magulang eh, na kapag yan eh, yung iba, siyempre sa mga unbeliever, gumagawa ng ano, aayunan pa ng magulang. Iba yung ano ka na, na kay Lord ka na. Nakikita nila yung pagtitiis mo sa kanila. Sa Bible, nang inaano ko dyan, si Propeta Job. Yan ang pinaka nakikita ko matindi yung pinagdadaanan, lalo sa trials. Ano rin natin yan, ideal din natin yan, na yung pagtitiis niya. Pero mo, sinabihan siya ng mga kaibigan niya, lalo-lalo na yung partner niya sa buhay. Nasaan na yung Diyos mo?
Di ba? Na kung ano ang Diyos mo, eh, bakit ka ginanyan? Pero nakita sa kanya yung ni Lord yung pagtitiis, lahat ng mga pinagdadaanan niya. Ako, nangyari din yan eh. Yun, sa anak ko, di ba?
Opo.
Na, siyempre, mabigat yun.
Kinuha na po kasi ni Lord.
Pero meron kang ano, meron nagiging aral sa'yo.
Opo.
Hindi pagkakaloob ng Diyos yan. Kung hindi nagiging aral sa'yo. Na, alam mo, ang dami kong natutunan dyan. Yung nagkasabay ang mga trials na yan. Unang-una, si Gab, 16 years old na yan. Siguro ang natutunan ko doon, 16 years lang din niya ipinairam sa amin si Gab. Realization ko doon, hindi natin hawak ang buhay. Masama loob, sasama loob mo, magre-rebelde ka. Ano mangyayari? Sisisihin mo si Lord. Pero pag ipinaunawa niya sa'yo yun, yung gano'n sa sitwasyon, natututo ka. Siguro mas magandang nakaranas ako ng mga ganyan trials. Hanggang ngayon, nasa proseso pa rin kami. Sister Heidi, proseso pa rin kami ng buhay na may trials. Pero hindi ako, kahit kailan, siyempre nakakilala ka na eh. Hindi ako nag-regret sa Panginoon. Na sisihin ko siya, pero ang alam ko doon, ito yung ano niya, kalooban niya. Masakit na, ano yun, masakit na pangyari sa katulad. Dapat magsasabay sila mag-dialysis eh. Bigat nun. Sabi ko, minsan tatanong din ako eh. Hindi naman mawawala ako. Magtanong ka kay Lord, eh, ang kasagutan naman dun eh. Kaya mo nga ako nakilala eh. Dahil mangyayari yan para makilala mo ako ng gusto.
Kapit lang po talaga kayo. So, for our next question po, paano mo po tinuturuan po yung mga anak niyo po na parang sumunod po kay Lord?
Paalala mo lang sa kanila yung ano, huwag mawala yung relasyon natin sa Diyos. Lagi lang silang mananalangin. Kasi ano, hindi habang panahon magkasama kayo sa buhay. Magpapamilya, kakaroon ng kaibigan, trabaho. Lagi lang natin na panatilihin yung relasyon natin sa Diyos. Yun ay sa akin, yun ay tinuturo ko sa anak ko. Minsan kasi may makakasama yan. Kasama mo yung unbeliever, ikaw, Christian. Ano yan, hindi mo kontrolado yan. Pero ikaw, hindi mo maiisip mo na ano ba yung nakakalugod sa Diyos? Ano yung dapat kong samahan tao? Ikaw yung mag-a-adjust. Kung Christian ka, siguro, okay lang na makisama, okay lang na sa mga tao na trabaho mo, mga kaklase, kung nag-aaral ka. Siguro ako pinagpipray ko dyan sa mga ganyan. May makasama silang taong katulad nila, Christian din, na Parehas ang ano nila, yung adikain sa pananampalataya, di ba? Masama kasi ang para sa akin, may makakasama silang mga, di ba, magkakayayaan. Ano mo, ako nangangaral ako minsan sa ano, sipat na pipiliin mo yung mga taong karapat dapat. Mas maganda nga Christian para ano, yung kanilang pamumuhay, yung mga gawain pang-espiritual, di ba? Okay na, magsaya, basta alam mo yung kung ano yung masama't mabuti para sa'yo.
Ano po yung limitasyon
Oo, yung limitasyon sa
Kasi ayun din yung feel ko napapansin din po ng mga magulang is yung parang alam po nila na hindi po habang buhay na parang kasama po nila yung parang
magkakalayo-layo tayo.
may mga hihila't hihila po talaga sa mga ano, sa mga tao na parang na
Oo. Kaya nga ikaw ang, kung alam mo yung nakakalugod sa Diyos at yung hindi nakakalugod, ikaw ang iiwas na.
Ayun po, anong aral naman po ang gusto niyong iiwan bilang isang ama na sumusunod kay Kristo?
Siguro yung pangangaral sa'yo, pangangaral sa mga, para sa anak ko, ha? Anak, yung tatay, kapwa tatay ko rin na, ang sa akin yung pangangaral mo, lagi mong pakikinggan ang tatay niyo. Huwag yung isasantabi yan. Kasi sa pangangaral nila, kayo yung magdadala, kayo yung aani sa pangangaral nila. Unawain niyo lang yung mga sinasabi ng tatay. Kahit nanay na rin, kayo yung magdadala sa inyo ng maginhawang buhay at sa magiging pamilya niyo rin. Yung mga sinasabi daw ng mga magulang, tiyak, aani kayo. Aani kayo ng magandang buhay. Dinggin mo lang yung payo. Unawain mo. Ito naman para sa mga kapwa ko tatay na may mga pinagdadaanan. Dadating pa ang mga pagdadaanan, mga trials. Tulad ko, yung mga trials na dadating, siguro merong kahit papano dumadating yung sa punto na yung parang baon na baon ka na, wala kang kakampi. Dumating yan sa akin, yung puntong yan.
Parang ano po, lowest point.
Oo, parang wala na akong asahan. Kasi nangyari sa akin yan, alam mo, pandemic. Mahirap yun, yung pandemic na. Nandun yung time na wala kang, sabihin na natin, wala kang mahingian ng tulong, financial. Kasi nga, pandemic eh. Pero mauunawaan mo naman, kahit yung mga pamilya mo, kamag-anak mo, nasa loob lang sila ng bahay. Wala kang makausap. Si Sister Heidi nasa ospital. Matindi pa doon yung ano, yung wala siyang bantay. Ako, naglalakad ako ng mga kailangan niya. Hindi ka, hahanap ka ng dugo, hahanap ka ng gamot. Yung time na yun, doon ka pinapupunta sa malayo, sa Red Cross. Eh, sabi ko kay Lord, Lord, hindi naman kita masusubukan eh, dahil nakilala na kita. Yung nangyari sa akin, lubusang nagpakilala sa akin si Lord. Nung time na yun, na siyempre, sa ospital, magsasabi ka sa doktor ng papasok ka para bantayan yung pasyente mo. Kailangan mo pang magpa-swab test. May bayad. Ito time na yun talagang sabi ko, Lord, ano ba to? Sabi ko, parang kakaiba to. Tapos sigab, inda ng inda ng sakit ng tiyan. Grabe, sabi ko. Pero sa habag at biyaya ng Diyos, nalampasan natin yun. Siguro, ang nangyayari lang kasi sa akin, ang tinignan ko dun eh, yung hindi yung pangyayari. Ang tinitignan ko dun, yung kabutihan ng Diyos. Kasi ano eh, sabi ko nga, kahit nararanasan mo yung ganun, hindi ka naman iniwanan ng Diyos eh. Kahit sabihin mo sa financial, sa mga material, hindi ka iniwanan ng Diyos. Kahit pinagdaanan mo yun. Kasi nga, tinitignan lang natin yung nangyayari. Masisiraan ka na ng loob doon kapag tinitignan mo yung nangyayaring masasama. Di ba? Yung mga ganyan, sakit, titignan mo yan, may stress ka dyan. Siguro sa akin, wag natin tignan yung gano'n. Tignan natin yung kabutihan ng Diyos. Kaya ako, nandito ako sa harapan niyo. Isasalita ako ng katotohanan. Ine-testimony ko na rin bilang ama. At sa mga katatay ko naman. Siguro yung iba hindi dumadanas ng ganyan. O, mapalad sila, di ba? Mapalad, hindi nakakaranas. Siguro ako, para sa akin, kung makakaranas sila ng gano'n, magiging ano lang tayo, mahinahon. Kasi minsan di mo maipapaliwanag eh. May galit sa puso mo, meron kang sinisisi mo si Lord, sabihin mo, bakit binigyan ng gano'n? Pero hindi eh. Isang pride yun na masisi mo si Lord. Pero sa akin, para sa akin, sa nararanasan natin, tiwala kay Lord, kay kapag nakakaranas ka ng ganyan. Saka yung ano, yung pag-iyak natin, yung pagdaig natin sa Kanya, nakikita niya yun, nakikita ni Lord yun. Basta magtiwala lang tayo, yung faith natin. Kasi may mga plano siya sa buhay natin. Mga planong hindi mo ikasasama, hindi ikabubuti mo. Nagkakaroon ka pa ng pag-asa. Sa lahat ng mga naranasan, ng mga trials, may dadating pa. Siguro, sinagot na ako ng Diyos. Sabi niya, thy will be done. Sumunod tayo sa kalooban niya.
So yun, talagang napaka-relatable po nung ating experience po ni Deacon Joel po. Yan nga po na Napakabigat po nun, nung times na yun, nung pandemic. Wala daw po siyang malapitan nun. Talagang mahirap po yung times na yun. And ayun po, may sakit pa po ang kanyang si Sister Heidi po, ang kanyang asawa at ang kanyang anak. Ito po talaga, he just kept the faith. Talagang sumunod lang siya. At may times man na si Lord ay ma-question, mas malaki pa rin yung pagtiwala kay Lord.
Grabe din po yung pinagdaanan niya. Grabe yung mga trials, yung mga challenges na parang kung titignan mo pa lang, tas i-ano mo yun sa normal na tao, yayanigin po talaga yung foundation nyo kay Lord. Or mas worse kung wala kayong foundation kay Lord. Pero ang nakikita ko po sa inyo is yung you stayed strong po and you stayed faithful kahit ayun nga po sa sinabi nyo, parang pinaka-lowest nyo na po na point yun is you stayed strong as a father and as a believer of Christ. Sometimes nakikita lang natin is parang at face value yung challenges natin. Pero di pala natin alam yung si God tumitingin siya, mas malayo pa dun sa nakikita natin. So sometimes kailangan lang talaga natin maging matapang. Parang kailangan natin maging tatay sa buhay natin. Tayo yung pundasyon, di ba? At yung pundasyon natin kay God.
Kasi hindi mo siya, ano, yung binibigay sa iyo ni Lord na hindi siya lang nakakaalam, hindi mo masasagot talaga yung bakit ka binibigyan ng ganito. Paubaya mo na sa Kanya. Ano man mangyari naman, malalampasan mo.
Tsaka naalala ko rin po yung sabi po ni Pastor Jim nun na pag may pinagdadaanan po tayo, parang umangat po tayo dun sa higher perspective para mas makita po natin yung sitwasyon na ganito pala yun, ito pala may ginagawa pala si Lord. Na nakita ko rin po yun yung ginawa niyo nung times na yun na sinikap niyong iangat yung mata niyo po dun sa mga nangyayari. Talagang itinaas niyo po sa Diyos yung mga pinagdaanan niyo po. Kaya saludo po kami sa inyo. At sa inyo po na mga tatay na ganitong klase po mamuhay. Katabi ang Panginoon.
Maraming salamat po, no, na hindi man po gaanong nakikita yung efforts na ginagawa ng mga tatay behind everything. Stay strong lang po tayo palagi at palagi kay Lord. And as a token of gratitude po, Ito po, para sa inyo po. Maraming maraming salamat po.
Salamat, salamat.
And happy Father's Day po.
God bless po.
Salamat.
Happy Father's Day.
Thank you.
Salamat.
At ako eh, naano ako, naging emotional sa mga tanong niyo.
Ayos lang.
Pasensya na kayo, mga kabiyan, mga kapwa ko tatay, kahit pa paano sana may napulot kayong aral sa akin.
Mga kapwa anak, mahalin nyo mga tatay nyo.
Yes.
So, ayun po, no? Thank you po ulit, Brother Joel. And dito na po nagtatapos ang special episode po natin sa Beyond ngayon. Once again, happy Father's Day po sa lahat.
Happy Father's Day.
Bye-bye.